Mga kalingap, ano, nakuha natin yung ayan, pinadala ni anonymous sponsor. Ito, bilhin na rin natin ng kunting materialis. Ito yung yero. Bili tayo yero sa plywood. Dito po sa hardware. At dumating na yung materialis na iba, no. Salamat po sa anonymous sponsor natin. Thank you very much po, no? At ito, susunod na mga araw, yung naman yung mga kahoy na bilog. Ah, sige, dyan na lang, bro. At kwan, ako na lang magpasok. COCOMARTY. <laughs> Ayos, ayan, mabibigyan natin ng pakpak. Pakpak itong ating kubo. Kabilaan po yan.
Ano po pangalan na ano mo yan?
COCOMARTY.
COCOMARTY.
Oh, T hindi, TY.
TY.
Oh, COCOMARTY.
Coco Marty.
Oh, ayan. Sige, sige, salamat ha.
Sige po.
Sige. Ayan po. Thank you. At muli, ano, salamat salamat po sa ating anonymous sponsor at ayan, nakabili na po tayo ng kahoy, ano. Salamat, salamat at nakabili na rin tayo ng yero. God bless po, God bless po sa inyong lahat. God bless po, no, sa ating anonymous sponsor. So sana balang araw makabawi rin po tayo sa kanila, ano. At yun po, ano, meron din po nagpadala ng panggas. Yan, salamat, salamat.
6.5 hours later.
Tayo ng regulator, saka itong hose. Saka bili tayo ng burner. Ayos, salamat. Thank you. Ayan po mga kalingap, ano, pinadeliver natin yung one. Ay, kasama ka sa vlog, okay lang. <laughs> Shout out bro, ano, salamat, thank you. At ko natin yung ating nabili yan. Salamat po sa nag-sponsor ng gas. Ayan, kay Nanay Benilda. Ayan, bumili rin tayo ng bigas. Ayan, saka yun, kompleto na. At yung gas, ay, pakilagay na lang dyan. Oh.
Ito bro ha, para kan pamirinda.
Salamat bro.
<laughs> Okay, salamat din.
Kayo ng bahay po yan kuya?
Ako? Oo.
Tayo ba yan?
Oo. <laughs> Ako ay nagsisimula. Ayan. Nagsisimulang magbahay-bahayan. <laughs>
Ganda ng bahay niyo kuya.
Okay, salamat ha. Okay, sa ulitin. Okay. Ayan, maraming maraming salamat po. At yan po yung ating mga alagang chicken. Tuta! Ay, nakalimutan ko yung kalang tuta. Yung kay yung kanyang kanyang tawag dito, tali. Ay, pasensya na ha. Wala pa yung tali mo. Ayan sila oh. Oh. Yung sarap ng tulog ah. Sarap ng tulog ni Tuta. Huwag natin isturbuhin kasi puyat. At yung gasol, maraming maraming salamat po. Meron na rin burner, single. Kompleto na po, kompleto. Thank you very much. Eh. Bumili rin tayo ng bigas. Salamat, salamat po, Nanay Benilda, sa inyong pagmamahal. Ayan. At ito po ay ayan, pang natin, lalo pag maulan. Napakagandang gamitin kasi ito wala pang ganong yung ating kubo-kubuan.